Hello guys, mga Lodi, magandang gabi sa ating lahat. Ito po muli ang inyong simpleng idol, mga kaibigan. Mga guys, akin lang pong uh, ipinapaalala at dapat po nating alalahanin yung pong binigay na mensahe ng ating Panginoong Jesus, mga guys, diba? Sabi niya doon po mga guys, nakatalabon sa aklat ng Mateo at uh, pinahayag yun sa kanya ng Panginoong Diyos. Ang sabi niya, makamtan mo man lahat ang yaman sa mundo, maging mayaman ka man, pero kung ang iyong buhay ay mapapahamak, mawawala, baliwala mga guys, di ba? Ang kailangan ay lagi nating uh, alalahanin at susundin ang uh, kalooban ng Panginoon, ng ating uh, Panginoong Diyos mga guys, sa ating Panginoong Jesus. Huwag natin siyang kalilimutan. Sakali man na tayo ay uh, pinagpala dito sa mundong ito, sa lupa, tayo ay binigyan, tayo po ay umasenso. Lagi po natin siyang alalahanin, huwag po natin siyang kalilimutan mga idol, di ba? Siya lagi ang ating pinaka-priority sa ating buhay, mga guys, di ba? Para kapag ka dumating pa ng araw, hindi po masasayang yung ating uh, pagpapagal, uh, mga idol. Ito po muli mga kaibigan ng inyong simpleng idol. Muli po, mula sa aking puso, ako po nagpapasalamat sa inyo sa inyong uh, ginawang mga panonood sa aking mga ipinapost mga guys. Thank you for watching.